Another kainan malapit sa palengke ng San Jose na may pansit, sizzling crispy pork kare-kare, buttered chicken, creamy tuna pasta at sisig. At dito yan sa Cabal Street sa may barangay San Jose, Montalban. Ito yung street sa harap ng palengke bayan. Simula dito sa main road, konting lakad lang at nasa bandang kanan ang pwesto nitong Milei's Lutong Bahay and Sizzling House. May tatlong schedule sila dito. Tuwing 8 a.m. nagtitinda sila ng almusal. 9 to 12 naman lunch na lutong bahay. At 3 to 11 p.m. naman ang dinner. Sa mahilig magkantahan, pwedeng gamitin yung videoke dito habang naghihintay ng order. Yung isa sa in-order namin dito, itong sizzling crispy kare-kare. 159 ang isang order nito. Masarap ang kare-kare nila, mapina talaga yung lasa. Medyo malapot din yung sauce nito. Yung timpla naman ng bagoong dito, yung salty yung lasa at hindi matamis. Nasarapan kami sa kare-kare nila. Malutong din kasi yung pagkakaprito nila sa pork. At talaga malasa yung timpla sa kare-kare. Half cook pa yung pagkakaluto sa gulay kaya masarap. Next, ito naman yung chicken wings nila. 139 pesos naman isang order nito. May 4 pieces na manok ito at sa side merong fries. Apat yung flavor ng chicken wings na pwede niyong pagpilian. May buttered chicken, parmesan, buffalo at spicy. Itong pinili ko, buttered chicken. Simple lang yung lasa nito. Na pritong chicken na ginisa sa butter. Sa kanin naman nila, may timpla ito, hindi lang basta kulay yellow. Sa pasta, ito naman yung creamy tuna. Ang sarap ng pagkakatimpla nito. Creamy yung lasa at kapag tinikman mo, bandang dulo mo lang malalasahan yung tuna. Isa ito sa masarap na creamy tunang natikman ko. 159 isang order nito. Sa pansit naman, ito yung Miki Bihon. 189 naman yung ganito karaming order. Nagustuhan ko to kasi hindi lang pork yung sahog, meron pang atay. Hindi rin dry yung pansit, medyo may sabaw ito. Ito naman yung sisig nila. Masarap din to, hindi nag-overpower yung lasa ng mayonnaise. At sa kanila ko lang din natikman na may bell pepper yung sisig. Masarap yung nakasahog na baboy. Malutong yung pagkakaluto nila. Lahat na natikman namin dito masarap, kaya naman pala ang dami nagsasuggest nito sa comment section. Kaya kung naghahanap kayo ng kainan dito sa bayan, subukan nyo na rin dito sa Milei's Lutong Bahay and Sizzling House.